Hi guys! Good morning! So today, magkikita kami ng kapatid ko after three years. At ayan, yung kapatid ko na nakakabwisit. Medyo maulan nga pala dito sa Taiwan ngayon guys. Alauna na nga pala dito ng hapon guys at grabe gutom na rin talaga ako. Andito nga pala kami sa M Square. Taichung City nga lang din pala tong lugar na to. Nga pala dito guys, lalo na paggabi kasi maraming ilaw-ilaw, lalo na yung fountain nila. Shopping mall nga rin pala to guys. Marami nga pala ditong iba't ibang store at iba't ibang restaurant. Siyempre, after kumain, masarap din maglakad-lakad. Dito nga pala sa Taiwan guys, madalas maraming shabu-shabu, barbecue. Pero sa barbecue guys, ito talaga yung madalas na gusto kong puntahan at kainan. Ito nga pala yung itsura niya sa labas guys. Uma nga pala yung pangalan nito or Umay. At ito kasama ko ng kapatid ko. Sa tuwing pupunta nga pala kami dito, lagi ko napapansin yung malaking bato na yon sa entrance. Sa Feng Shui pala yun guys, or sa Feng Shui dito sa Taiwan. So eto, nag-aasara lang kami ng kapatid ko. Ito na nga pala yung favorite kong soup. Chicken soup nga pala yan guys. At sobrang gutom nga namin guys, naparami kami ng inom ng sabaw. At ito na nga yung mga in-order namin guys. Ayan nga pala yung best salad na natikman ko dito sa Taiwan. Ayan, may beef, pork at chicken. Medyo mahal lang siya ng konti guys kasi dito hindi siya unlimited. Pero hindi kayo magsisisi kasi sobrang sarap dito. Marami ka pang choices kaya makakapili ka ng gusto mo. Akala ko nung una hindi masarap pero masarap pala yan guys. Lugaw siya na may kahalong kimchi. Ayan, luto-luto muna kami. Para sa akin, nung una ko siya makita, mukha siyang hindi masarap pero masarap pala. At meron silang dito ng mga seafoods. Sobrang enjoy talaga kami guys pag kumakain kami dito. Kasi sobrang sarap ng pagkain nila. At syempre, hindi mawawala ang favorite naming ice cream. Ito nga pala yung view niya sa labas guys. Yun lang guys! Bye!